Galing-galing ah!
Ay, laglag pa, oh.
Artista na dito!
Oh, oh, dance na ulit, dance ulit. Huwag yung laglag. Ayaw nila ng laglag.
Kala ko ba da-dance ka?
Oh, dance na!
Dance. Ayaw ng laglag, ah. Hindi ka pa dadala. Oh, ayan. Sing pa, oh.
Ayun, nagrarap pa oh.
Oh, sing.
Oh, wow. Smile!
Oh, dali.
Oh, kala ko sing.
Sing.
Ah, behave ka ba? Behave. Ano yan?
Ah, napagod na, laglag.
Anong forma yan? Anong forma yan?
Napagod na ikaw, laglag.
Kala ko ba sising ka?
Napagod na pala si laglag. Ah, ay.
Ay?
Ay.
Ah, paano mangulangot? Yay!
<laughs>
Dalawang kamay, di ba? Dalawang kamay.
Ay, laglag.
Hi. Uh, find out what are the other lapses that
Smile! Smile! <laughs>
Ah, paano mo na flying kiss?
Flying kiss!
I-flying kiss. Dali, flying kiss.
Hindi ako nagtotolerate kakong gano'n ng mga
Ano ba yan? Ba't ganyan?
mga pulis ko, lalo in my office.
Hindi, hindi kiss. Yung flying kiss. Paano yung flying kiss?
Flying kiss lang daw.
Paano yung flying kiss? Hindi ganyan. <laughs>
<laughs> Flying kiss yan.
Yun. Ah, bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye.